Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Arestado ang Miami Heat player Terry Rozier at Portland Trail Blazers head coach and former Finals M V P winner Chauncey Billups matapos na masangkot sa pagbenta ng mga laro. Inimbestigahan ng F B I ang magkakasunod na taya ng under sa pangalan ni Terry Rozier noong buwan ng Marso. May isang game din dito kung saan naglaro lamang ito ng siyam na minuto at maaga itong umexit sa game dahil sa foot injury umano. Habang seventeen-year N B A veteran Chauncey Billups naman ay hindi pa malinaw sa ngayon kung may specific game ba na naging dahilan ng kanyang pagkakaaresto. Subalit involved nga daw dito ang mafia mga kaibigan, kaya naman seryoso talaga dito ang F B I. Sa ngayon ay inaasahan ng pagkakaban nila sa N B A dahil nasampulan na nga nito noon ang kapatid ng N B A champion Michael Porter Junior na si Jontay Porter matapos sa mapatunayan na nagbebenta ito ng mga laro at tumataya ng under at pasadyang nagkakalat sa loob ng court. Sa ngayon, ang Portland Trail Blazers ay wala munang head coach at natanggap pa lamang nila ang talo kahapon kontra sa Minnesota Timberwolves. Sa ngayon ay napapasama dito ang N B A dahil gumawa sila ng kanilang sariling investigasyon noong mga nakaraang buwan at wala silang nakita at pinalaya nila si Terry Rozier. Subalit ngayon sa investigasyon ng F B I, proven guilty nga si Terry Rozier ayon kay Shams ng E S P N. So it's either mahina ang mga investigador ng N B A o talagang may nakita sila at hinayaan lamang nila ito upang hindi ito maging malaking skandal tulad ng nangyayari ngayon. Hindi nga alam ng N B A na aarestuhin si Rozier mga kaibigan ng F B I. Akala nga ng mga fans nung una ay humina lang bigla si Terry Rozier nang malipat ito sa Miami Heat dahil from averaging twenty-three points, four rebounds and seven assists per game sa Charlotte Hornets, sa kanyang unang taon sa Heat ay nag-average lamang siya ng sixteen points, four rebounds and four assists per game. At sa second year naman ay bumagsak pa ito sa ten points, four rebounds and two assists per game. So in the span of two years mga kaibigan, from twenty-three points and seven assists per game ay bumagsak ang kanyang mga stats sa ten points and two assists per game. At ngayon nga ay alam na nating lahat ang totoong dahilan dito. Tumatalpak pala ito sa kanyang sarili at binibenta ang mga laro. Pumaldo nga ito noon, subalit sa rehas ang kanyang bagsak ngayon. Ayon din sa mga report ay hindi pa tapos ang investigasyon kay Malik Beasley at hindi pa ito malaya sa ngayon mga kaibigan. Kaya naman hanggang ngayon ay nananatiling free agent ito kahit na nag-average siya ng sixteen points per game last season on forty-two percent shooting sa field. Posibleng maya-maya lamang o sa mga susunod na araw o linggo ay sumunod na nga dito ang sharpshooter ng Pistons last season. So abang-abang na lang nga tayo dyan mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.